Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula naman sa Spirit FM, CMN, Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw sa iyo kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Huli sa isinagawang drug buy-bust operation ng Oriental Mindoro Provincial Police ang isang lalaki at mag-live-in partner sa mga bayan ng Mansalay at Roxas matapos ang drug buy-bust operation sa magkasunod na araw noong ika-22 at 23 ng Abril. Unang nasilo ang 28 taong gulang na lalaki na residente ng sitio Malawit, Barangay Don Pedro Mansalay, kung saan nabilhan ng isang sachet sa halagang 500 piso sa mismong tahanan nito dakong alas 4:45 ng hapon noong Abril 22. Ayon kay Mansalay Municipal Police Chief Major Joel Sagid, katuwang nila ang Police Provincial Drug Enforcement Unit na pinamumunuan ni Police Captain Robert de Guzman sa naturang operasyon kung saan nakuhanan pa ito ng 6 pang sachets na may timbang na 2.41 na grams at ilan pang mga kagamitan sa pagrepack ng iligal na droga at ang buy-bust money na 500 piso. Kinabukasan ng gabi, dakong alas 10:15 ay nahuli naman ng mga tauhan ni Roxas Municipal Police Chief Major Clyde Calyawen ang 27 taong gulang na lalaki at ang kinakasama nitong 37 anyos na babae sa tinutuluyan nitong bahay sa sitio Iliwan, Barangay Dangay, matapos makuhanan ng 10 sachet at ang isa na nabili ng poseur buyer. Pinangunahan ni Police Captain Rosalinda Mamburam ang operasyon kung saan nasa humigit kumulang 24,000 piso ang halaga ng nakumpiskang kontrabando kasama ang ilang mga kagamitan sa paggamit ng shabu at sling bag na pinaglagyan ng mga umano'y shabu kasama ang mark money na 1,000 piso. Naharap ang tatlo sa salang pagbebenta at pag-iingat ng iligal na droga na kapwa nasa mga himpilan ng pulisya habang inihanda ang isasampang kaso at mga dokumento para sa isasagawang inquest proceedings. At yan kasama ng Ariel ang pinakahuling balita mula sa Oriental Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM Calapan City, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit FM, CMN, Calapan, Oriental, Mindoro.